Walang mga ano, uh, yung tutubi tsaka tipaklong na ipapakain sa mga ano natin, no? G natin. So dito ang dami. Oh. Ayan, oh. Oh. Marami pala dito. Doon pa, oh. Marami tayong papakain. Ito pa, may sapot dito. Meron pa doon, malaki. Ayun, oh. Oh, laki, oh. Ayun, oh. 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 Ayun. Kita ba? Ayan, oh. Maraming ipapakain sa ating mga G. Walang tipaklong. Hanap pa tayo. Wala na. Ito maliliit. Yan. So, malalaki na to. Solid to. Solid yung mga ano na ito. Gagamba natin. Ano? Oh. Ito, tumakbo na. Oh.